Dumako naman tayo sa simbahan ng Bautista na higit isang siglo na ring nagbubuklod sa mga Katoliko at nananampalataya. Ito ang St. John the Baptist Parish Church. Ang pagkakatatag at pagpapatayo ng simbahang ito ay nagsimula on or about 1922. At ang unang naging parish priest dito ay si Reverend Father Fermin Abalos noong 1923 to 1925.
Well, it is a source of pride na ang ating bayan ng Bautista ay naipangalan following the name of St. John the Baptist. And it is also a testament to the faith of the people ng bayan ng Bautista. Spiritual guidance is number one, the liturgical sustenance ng ating mga mamamayan. At kasama rin diyan ay ang patuloy na pakikipag-partnership sa napakaraming mga agencies in order to cater also to the needs of the people. Ang most recent na renovation involves the facade of the church and itong sanctuary. From what I know, ang naiwan ay itong pinaka-building, yun yung naiwan. From kung pag-uusapan natin yung since 1922, marami nang nabago. Yung bell natin, nalipat na. Yung pintuan ng main door ng simbahan, nalipat na rin.
Ito ang original na pintuan na ginamit dito sa simbahan before siya ma-renovate. Ang ganda, di ba? Gawa siya sa stained glass.
Well, they can expect a church that is proof of God's love dahil itong simbahan natin ay patuloy na binubuo, pinagaganda, dinedevelop ng mga mamamayan ng Bautista. So, the church is a testament to the faith of the people, and dahil diyan, when they come here, they can say, buhay na buhay yung pananampalataya ng mga taga-Bautista. So, kayo po ay iniimbitahan namin na punta dito sa aming munting parokya, San Juan Bautista Parish. At kapag kayo po ay narito, naway maramdaman ninyo ang pagmamahal, ang awa, at hindi paglubay ng Panginoon sa atin.
Na-install ang pinakaunang kampana dito taong 1922. Sa kaparehong taon din na enthrone ang imported na estatwa ni St. John the Baptist, St. Joseph at gawang lokal na estatwa ng Sacred Heart of Jesus and Mary.
Napakalaking bahagi ng turismo ng Bautista itong ating St. John the Baptist Church. Dahil makikita po natin dito yung mga lumang bahagi ng simbahan, kagaya po ng lumang bell, nandun po siya sa likod. Yung pong lumang pintuan na i-preserve po yon ng ating parokya. So during Bisita Iglesia, so pwede po itong madaanan or mabisita ng ating mga, hindi lang ng ating mga kababayan, maging ng mga ibang parishioners na nananampalataya. So ang ating lokal na pamahalaan may naitatag na Tourism Development Plan at nakapaloob dito na isali itong ating simbahan sa isang pilgrimage tour kung saan makikipag tie up tayo sa mga ibang historical churches. Tapos pwede siyang gawing parang isa sa mga stopover ng Bisita Iglesia.
Taong 1934 at taong 1972, ang bayan ng Bautista ay labis na sinalanta at pinadapa ng malawakang pagbaha. Gayunpaman, sabay sa pananampalataya ng mga Bautistanians, tulong-tulong pa rin silang bumangon at hanggang ngayon, isa sa maituturing na agricultural town sa probinsya. Sa ating pagbabalik, atin namang tuklasin ang iba pang pagmamalaki ng Bautista dito sa Ganda Mo, Pangasinan!